Isang mapagpalang umaga sa inyo guys. I-share ko lang sa inyo kung gaano kaganda ang lugar na ito. Dito lang yan sa Smith Cove. Ngayon ay alas 6 pa lang ng umaga, mga 6:10 ng umaga. At yun, may lumalangoy. Isa lang. Diba? Napakaganda ng kapaligiran. Yan pong mga bato na ito guys, matatalas po yan. Kaya kailangan naka-tsinelas tayo pag tayo maglalakad yan. Napakalinaw oh, diba? Kita nyo naman kung gaano kaganda guys. Dito lang nyo lang matatagpuan yan sa Grand Cayman Island. Yan, lalaot na yan. Lalaot na yung Red Seal Sports. Wow, nice. Ganda. Okay. Yan, ganda. Wow. Tayo dito. Wow, wow. Daming naliligo ngayon.
Ako natin yun, ano?
Ha?
Video tayo doon. Punta doon sa Red Sand.
Oo, pwede.